Layo-layo.
So yun guys, ito, update sa tulay ng, ano to, tulay ng Kayrilaw. So ginawa na to, and then nasira pa rin.
<coughs> Ito yung bagyong Christine.
Bagyong Christine.
Yung bakal na yan.
Tapos ginawa to ng bagong tulay. Itong ano, nasira daw ng Bagyong Christine. Ito, bago sementado.
Oo.
Kaso na wash out pa rin, no?
Yung ano na, 3 linggo lang yung nadaanan.
3 linggo lang.
Ah, grabe, no?
Tapos ay umano na naman, oh.
Baka na naman, well, walang bakal to. Parang flood control lang din sa ano.
Flood control. Eh, wala, tingnan mo nga, oh.
Kaya mo,
Wala nang bakal!
Walang bakal yan.
Parang duktungan, oh.
Oh. Oo. Oh.
Wala nang bakal.
Walang bakal yan. Talagang mawawasak yan.
Oo nga, no? Ayun ang bakal, tatlong piraso.
Saan?
Ayun, may tatlo. Ang malupit nun, parang 10 mm lang. Dapat Dapat man 16 mm, no?
10 mm lang yan.
Kaya yung resort nila, parang tagpi-tagpi lang resort nila.
Apo. Wala, hindi ano yan, oh.
Ibabaw, ibabaw lang. Ito nga, galaw, oh.
Wala din. Nadali dito ng flood control. So guys, dito kayo sa Barangay Kayrilaw, no? Nasugbu, Batangas. So, ang ganda ng ilog dito. Dati kami naggagala-gala dito. So wala talagang magagawa. Inanod na yung mga ano, culvert.
Oo, inanod na.
Okay, so wala. Pero may daan naman daw isa doon sa kabila, no? So daang motor lang.
Manipis.
Okay, sige sige. Salamat po.
Pader nila.
Wala tayong magagawa. Sa nadali ng flood control. Yung ating ano. Salamat.
Poste.
Saka yung